Wala money, Daddy. Anong gagawin? Ha? Wala nga money. Anong gagawin? Anong gagawin? Tara na, uwi na tayo. Wala money. Wala money, Daddy. Uwi na tayo. Wala money. Gustong gusto niya talaga. May kinita lang akong ano, may kinita lang akong kaibigan. Gusto niya punta dito. Ito, diniretso niya yan. Ayun talaga tigilan. Maganda ba yan?
Andayan.
Wala naman money. Wala tayong money.
Wag.
Mahal yan eh. Gusto mo yan?
Wag.
Sino ba yan?
No man.
Ha?
No man.
Snowman?
Go.
Paano ba yung Let It Go?
Ganon.
Maganda ba yan?
Andayan.
Paano ba yung Let It Go?
Ganon.
Kantahin mo, paano?
Ito. Ito. Anda. Anda.
Asan ba gusto mo?
Ito. Oy.
Eh, walang money, paano yan? O, anong gagawin mo? Walang money. O, tara na. Let's go.
If you believe in me, Santa baby, forgot to.